Trending ngayon sa social media si Diwata Pares ng Pasay balak na naman daw ipasara sa bago niyang pwesto. Ayon kay Diwata, saan daw siya lulugar eh bakit yung ibang vendor dyan ay hindi ninyo pinakialaman eh bakit ako lang inyong laging nakikita? Hindi ko na maintindihan.
Na. So saan pa ba tayo lulugar? Eh, nandyan na, kinukumpleto ko na. Yan lang naman yun. Di ba ako wala akong inaano kasi rights nyo yan eh, taga City Hall tayo. Pero sana lang maging patas tayo. Kasi napapansin ko talaga ngayon, super ako lang lagi nakikita nyo. Sa totoo lang, wala nang, ano lang, street food vendor lang po ako, yun lang ang concept ko. Ang hirap din mag-provide ng puhunan. Ito nga, may nagmaganda na tao, nandito ako na, kasi dati nasa kalsada ako, so preparing kayo. May nakapisto ako dito, ano naman mga hinahanap nyo. So gusto ko maging patas lang. Kasi sa lahat ng vendor dito, sa dami namin, ako lang lagi ang nakikita nyo. Yun lang naman yun eh, maging patas lang sana tayo. Pero ako wala akong ano doon sa inyo ha, pero sana lang maging patas po tayo ha. Kasi ako nagpag-comply na ako pag sinabi kumuha ng ganito, ito na itong ganito. Yun lang naman. So yun lang naman. So ngayon, pero gagawin ko pa rin yun, ay pagkukulit pa rin ako sa inyo. Pero siyempre, at least para at least alam nyo lang din. Kasi kung hindi na ako papayagan ako na ipag-comply ako, so mag-illegal na lang tayo. Kasi ginagawa ko na para maging legal ako. Lahat ng papel nyo, pupunta naman ako doon, ay pag-coordinate naman ako. Bakit may closure order pa rin? So, di ba?
Wala pang close, ikaw, ano pala,
Yun lang naman yun eh. Ako kuya, pasensya na kasi yung
Recommendation lang yan.
recommendation lang.
Hindi pa yan, closure order.
naintindihan mo naman yung sa loobin ko, di ba? Lahat naman naipag-coordinate naman ako. Pero sana maging patas lang po tayo. Kasi ako, hindi pa ako mayaman ha, nagpapayaman pa lang sana ako. Pero bakit daming ganyan? Galing ako sa hirap, alam yung sitwasyon ko, nagmula ako sa ilalim ng tulay. Sa kasipagan ko, may ganito na ako ngayon, ang dami niyong ano, dami niyong hanap. Ano ba gusto niyong gawin ko sa buhay ko? Di ba? Pilipino din ako, taong Pilipinas din ako, botante niyo rin naman ako dito sa Pasay. Yun lang naman yung sa akin.
Kaya sa picture kita sama kita doon sa ano.
Wala akong question doon, pero sana naman, di ba, lahat naman ng papel nyo, inaano ko naman. Pag sinabi, sanitary, nagpagawa ko ng kitchen dyan. So ano pa ba, hindi pa yan tapos, hindi pa ako na-register.
Kaya nga may issue ko, dapat sinagot mo.
Hindi na. Ano siyo ko sumagot ako dyan ah. Yung ano ba yung unang dinala nyo rito? Bakit naipag-coordinate ako? Lahat ng papel.
Sino kausap mo? Ba't sino ano yan?
Pinasa ko sa City Hall. Ah, nireceive nila doon. Pupunta ka sa Mayor's Office, ma-receive niyan doon.
Dapat lagyan mo ng copy parties, tsaka
Sige, sige lang, basta pupunta ako doon. Kailan ba ako pupunta? Mamaya? O saan ako diniretso doon?
Dito na ako kay Diwata, oh.
sa may office na.
O sige, kasi di ba, para at least alam nyo.
Para may endorse na kay Mayora, tsaka
Hindi kasi magko-closure kayo na ipag-comply naman ako. Hindi naman tama yung ganun siguro bilang isang mamamayan. Saan ba ako lulugar? Ano ba gusto nyo mangyari sa buhay ko? Yan lang naman yun eh. Kasi ako lahat ng sinasabi yun eh, pag-comply po ako, lahat ng sinasabi nyo, lahat ng requirements na kailangan natin, pag-coordinate naman po ako sa inyo.
mas maganda yun kasi bumaba yung order eh.
Tapos nakakalungkot lang kasi may closure ako. Eh bakit sa dami ng vendors, ako lang lagi nakikita nyo. Ito ba dito na malalaking tindahan dyan, mayroon bang mga permit yan, hanapan nyo ba sanitary?
Mukhang ipapasara na naman ata si Diwata, ah.
Mas nauna pa sa akin yun. Yun lang may sa akin kuya, maging patas lang po sana tayo. Ako wala akong question doon, pero sana naman lahatin nyo na lang. Kasi ako naman lahat ng pinoprovide ko requirements sinasabi nyo, meron, naano ko naman.
Di ba?
So kasi ang nangyayari kasi parang hindi naging patas yung laban.
Picture mo yung mga ano, tsaka sa kanila.
Huwag naman sana ipasara.
Oh.
Diba?
Laban lang, Diwata, laban lang.
Kasi alam mo sa totoo lang naipag-coordinate ako sa inyo.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Lahat-lahat, all in all.
Kaya mo yan, Diwata, kaya mo yan.
Bawal masiso, bawal masiso.
Kaya mo yan, Diwata.
Walang alik ha, walang alik.
Ito ha, ito, vlog pa to. Ako ito, wala akong question. Pero sana naman maging patas lang to yung laban. Kasi may closure order na ipag-comply naman tayo. Lahat ng requirements naman, kung kaya ko mag-provide, pinoprovide ko naman. Di ba? So di ba yun lang naman eh.
Oo, yan.
Palitan mo yung pangalan.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Sikat na yung pangalan mo eh.
Sige po, pupunta po ako doon.